Hello mga kasarap! Sa mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's karinderya serye, yan po yung labas ng ating karinderya. Oy, may kotse, nakabukas. Sino kaya may-ari nito? Customer kaya namin dito sa loob. Malamang customer namin yung may-ari nito. Hindi kaya niya napansin nakabukas yung kotse niya. Hindi ko na rin siya nabalikan kanina eh. Pero malamang okay naman na kasi nung nakita ko ng tanghali, okay na eh. So may mga customer na kami ng mga oras na yan. Mga 10 na nung mga oras na to nung kinukunan ko tong video na to. Tapos na rin si Ursula. Bali, kumakanta si Ursula dyan. Binigyan niya sa akin yung mic. Sabi niya ay mag-video ko daw muna kami. Papalipas daw muna siya ng oras kasi medyo mainit. So, syempre ang kasarap nyo, makiki-sport. Kakanta din tayo. Yun nga lang, ay kung totoo kanta, umiyak ako. Maya-maya ay may tumatawag sa akin sa labas. Yun nga raw yung sa Globe. Bali, Gcash yan, Globe Gcash. Sila yung nagkakabit ng mga tarpaulin. Bali, kinabit nila dyan yung tarpaulin sa taas at tatapos na yung isang kontrata ng nakalagay dyan. So, yung Smart, Sun, etc.
Globe,
ay tapos na yung contract. Pati yung sa soft drinks at saka ang nandyan na lang ay kakabit nila yung sa Gcash. So, binalikan natin si Ursula. Ito, kumakanta. Bali, makikisawsaw tayo. Kakanta din tayo. Oo, kumakanta tayo pero parang umiiyak lang. Hayaan mo na. Basta may maiiyak lang. Mga oras na to ay nandiyan na si Maldis. Gising na siya. Mga alas 10 na yun eh. Nagising ako ng maaga. Siguro mga 4:30 ako nagising dahil dumating ng nauna yung si Ursula. Sunod yung pamangkin ko.
Ko.
Umabol lang si Mother Earth. Sinundo siya ng pamangkin ko. So maaga rin umuwi si Mother Earth tsaka yung pamangkin ko kasi may pasok yung si pamangkin ko tsaka si Mother Earth ay meron daw pupuntahan. Si Ursula ng mga oras na yan ay tapos na siya na magluto kaya pabanjing-banjing na lang. Papalipas lang daw siya ng oras. Sabi ko, sige. Tinatanong niya kung pwede daw mag-video okay. Sige, go! Video okay ka ako. Sige, walang problema. Andiyan na rin pala ng mga oras na yan si Nene tsaka si Genggeng. Si Malditz, ang feeling secretary ay gising na rin. Pero sa pagitan ng mga 4:30 hanggang mga alas 10 or 10 plus ng umaga ay ako lang mag-isa. Okay lang naman, meron naman ako nauutusan na running sa labas. Si Genggeng at saka si Nene. Walang problema basta't may running ako sa labas kahit nandun lang ako sa loob. So, mga alas 10 ay gumising na yan si Malditz eh. Syempre, mahiya naman siya sa akin, no? Gumising na siya. Balikan natin nagkakabit ng tarpaulin sa taas. So, ayan. Kinabit na nila yung sa may Gcash. Bali, ang tawag yata dyan ay yung tarpaulin niya na ano, ng Gcash, Globe Gcash. Iba pa rin yung sa nagkakabit ng yan, ng mga telecom, ng Sun, Smart, tsaka ng Globe.
Smart.
Iba pa rin dito sa Gcash.
So,
Tapusin lang nila yan para pagkatapos niyan ay another kontrata na naman. Hindi ko alam kung mga 2 years yata ito o 1 year lang. Kaya tinatanong nga pala nila kung nagba-vlog or naka-live. Sabi ko naka-recorded lang to at i-upload natin to mamayang gabi. So abangan na lang nila at ipapollow daw nila. So salamat. Yung nagkakabit na nakasando eh talagang follower na natin nung nagsimula pa lang siya na mag-alok siya dito na magkabit. So sabi ko wala nang problema, sige. So ayan, kinakabit na nila at meron nang naiwanan sa taas na mag-aayos. Then balikan muna natin tong loob ng karinderya. Ayan, mga oras na to ay pa-lunch break na kaya may mga marami tayong customer. Sa totoo lang po ay minamalat na ako mga oras na to kasi wala akong ginawa dyan kung hindi ako umiyak. Mga 2 oras akong iyak dyan ng iyak at pinapatahan nila ako eh wala naman sila magawa. Kasi trip lang umiyak eh. Sabi kasi ni Ursula umiyak lang daw ako ng umiyak kaya umiyak ako. So ayan, nakakita na natin na naikabit na nila.
Yung tarpaulin, para siyang billboard eh, kasi yero eh. Hindi ko alam kung ang tawag dyan. Basta nakalista dito. Hindi ko maintindihan kung ang tawag yan eh. Nakakabit na. Yan yung kausap ko na ano sa akin na nagtanong kung pwede sila magkabit. So, shoutout sa inyo sa lahat ng nasa GCash. Shoutout sa inyo. Follower din natin yan, yung nakasado na yan. Hindi ko lang nakuha yung pangalan. Kasi hindi ako, actually, hindi talaga ako palatandahin sa mga pangalan. Lalo na sa mga nag-PPM sa akin, hindi ko rin kaagad nare-replyan kasi natatabunan. So, pasensya na pagka hindi ko agad nare-replyan.
Wow, feeling famous lang ang peg.
So, ayan, okay na, nagkausap na kami nung nagkabit ng GCash, tsaka nakapirma na ako. So, yung kontrata niyan ay 1 to 2 years depende. Pag bukas nasira yan, tapos na yung kontrata. Ganun talaga. Ayan, yung mga kumakain dyan ay mga company-company na yan. Meron trucking, meron dyan lang sa likod na mga gravel and sand. Meron naman sa may mga, dito lang sa may malapit sa may, ano, sa kabilang side ng karinderya. So, ayan mga kasarap, yung mga kaganapan dito sa Reysan Eatery. Maraming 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 salamat. Always remember na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!